Hello, good morning mga mamshi. So sa mga tambay lang ng mga nanay dyan, sa mga tamad, magtanim na lang kayo ng mga gulay kung wala kayong mga gawa para mas makatipid kayo sa taas ba naman ng mga bilihin natin ngayong panahon. Kailangan nating magsipag para meron tayong aanihin. Hindi puro asa lang sa mga mister natin, my goodness. So sa ganitong mga paraan lang mga mamshi, makatulong tayo sa pang-araw-araw nating mga pangangailangan. Huwag puro tambay sa labas, magtanim din para may aanihin at kakainin. Thank you for watching mga mami and daddy. Thank you for watching guys. Bye. God bless us. Have a blessed Monday.